Ayan, no? Trabaho, magandang umaga or hapon na pala. Ayan, natapos na yung mga kisame natin dito. Ayan, ano na, nabutasan na, no, mga katrabaho. Dapat pala pa kanina yun. Ayan, oh. May mga ano na tayo dito, cove light na. Oh. Okay na to, mga katrabaho na yun. Natapos na rin to. Tapos dito tayo. Ito yung doon sa sala natin, di pa ano. Bali, pintura na lang tayo niyan, mga katrabaho. Tapos dito, ayan, magsasaranan yan sila rito. Sasaraduhan na. Ano ba yung tumutunog dyan? Hmm? Bakit nagbubutas kayo dyan? Ha? Hmm. Ayan o, naayos na po yung mga... Naing babarena nyo ka rin?
Sabihan ka rin lang, sabihin ni mana siya.
Ah.
Pwede nga masira ini. Siya tanyang guro ata.
Masimento na yung mga karne.
Oo, mas may na yan. Batangan niya.
Ayan o. Ini kanya pwede nang isara ini na.
Oo, pwede niya ini.
Ito, tapos na pala to mga katrabaho. Ayan, ay baba na yung mga breaker dito. Hindi na pangit tingnan ngayon. Oh. Ah, hindi pa nakatap pala yan, oh. Ay, hindi pa pala. Okay. Pero yung pinlight kaya rito, hindi kaya tatamaan? Ay, hindi naman siguro, mga katrabaho. Ayan. Okay na, no? Ayan, ang ganda ng kisame natin ngayon, oh. Okay. Tapos yung ano natin dito, ito, kung nakita nyo mga katrabaho, ito na yung ating manhole. Ayan, oh. Oh, ano? Ayan, nakabukas, pwede kang, ayan, pag gusto nilang umakyat, ayan, oh, dito yan, oh. Ayan, pag sinara mo siya, talagang hindi mo siya kalain na manhole lang siya rito, no? Paakyat dito sa itaas, mga katrabaho. No, pag nakaganyan lang siya, plain siya, oh.
Eh. Tapos yan, dito sila magawa. Dito na sa labas sila Boss P. Ito medyo matrabaho yung ngayon dito, mga katrabaho. Ano ba yan?
Kasi.
Ah. Na pala, ano po, rin kayo ni Ware, yung tataglos niyang pader. Ayo tataglos niyang aliwa, alternate.
Saan?
Ito kabi yung paring Kenny mo yan.
Wala, alternate lang kanya.
Uy, taglos yun o Kenny pader, kanto ilagagalo.
Ah, sagad mo na lang, makaya para may pang.
Ano? Ayan. Ayan, tapos yung dito naman, ayan, nagsisinsil sila rito, mga katrabaho. Ayan, dito na raw siya, ano, pinadaan. Mga katrabaho, tapos ano na lang.
May pare na siya. Pare na may paling kayo.
Ayan, malapit na tayong matapos rito. Ano, kaya ba hanggang Huwebes? Ayan, lahat ng ginagamit natin, puro black screw. Kaya, ano tayo sa black screw, no? Gastarol, no? Kaya gastarol tayo sa black screw dahil nga, ano, hindi tayo gumagamit ng mga blind rivet, mga katrabaho. Singkuya kanyan yan. Maka-level naman yung dating duto ngayon o Kevin nga yan.
Hindi, wala. Kaya lang, levelation na.
Oh, makanibila, hello, kanya-kanya.
Ano na, ano lang? Ano lang?
Ayan kanyan. Ito, ganun-ganon, no? Parang isdang lumalangoy. Ayun mga katrabaho, pati yung mga dating ano rito, breaker. Ayan, pinaano natin. Pina-adjust natin. Tapos si Pinababaw natin yung ano, yung pinaka ano niya, outlet, no? Para hindi naka ano rito na para hindi pangit tingnan. Tapos ayan, bali ibabaw yung ano niya natin, lalagyan natin yung utility box. Pero yung breaker nandiyan, kakabit pa rin kaso ibababa lang siya ng kaunti mga katrabaho. Para medyo ano siya, mababa dito sa ceiling, hindi siya pangit tignan. Oh, para malinis. Gaya ng ginawa dito sa kabila, yung kasi pina-adjust ko na rin siya mga katrabaho. Yan, ibinaba na rin. Dati kasi nasa ano yan, nasa taas siya mga katrabaho, nakadikit sa may ceiling. Ngayon ay nakababa na, no? At least hindi siya pangit tignan mga katrabaho. Kuminsan yan, ganyan ang mga ginagawa natin sa mga pag mayroon tayong nadatnan, no, nakita natin, hindi medyo anong tignan, ay ginagawa natin, inaayos natin hanggat kaya naman natin ayusin. Gaya nito, dati nasa taas din siya. Ngayon nasa baba na rin para madali siyang gagamitin or itaas lang, no, mga katrabaho. Ayan, no. Para hindi sila mahirapan. Dati nasa taas siya. Kailangan mo pang gumamit ng ano, kailangan mo pa ng tuntungan para maabot mo lang yung ano, mga katrabaho. Okay? Kaya pag tayo, ano, pag may nakuha tayo mga trabaho, ganun lahat ng ginagawa natin. Kailangan lang natin na ayusin or ipaano natin yung mga ginagawa natin para hindi pangit tignan. Kahit datang kanyang karon, datang pamilya. Ayan mga katrabaho, bale ito yung pinaka ano natin, siding. Ayan, kinakabit na ni Mr. Pulakte, no? Ayan, puro black screw. Aksayado tayo sa ano, hindi pala aksayado, kumbaga masyadong ano, puro tayo ano, black screw ang ginagamit natin. Imbes na W clip yung gagamitin natin.
Ayun ba? Ito ko na eh.
Sentro.
Ah, wala pa.
Ayan, ginagamit natin ngayon ay ano na lang siya, black screw din, no?
Ayan.
Uno media, no? Ano ba yung sukat niyan? 12. Na?
Ay, puta na.
Ayan, lumusot kagad, oh. Tumagos na, no? Ayan, napakatibay niyan. Kasi pag black screw, matibay mga katrabaho.
Ah.
Hindi siya, ano. O ba, tagilid. Naron.
Tagilid yung sa'yo, no? Tignan mo yung kay Jay. O, layo. Ha?
Ano?
Kaya may tulak may.
Oh, malayo yung sa'yo.
Makadikit siya kaya.
Na!
Hindi.
Di parehas yung sukat nyo.
Ha?
Hindi parehas.
Eh, boss eh.
Maluwag dito.
Kaya yata, ito naman na yung kilwan.
Sino ba kayo kini?
Yung kilwan.
No?
Ano yan?
Ayan o. Subukan natin akyat tayo, no? Hindi kaya mababali yan. Tubular. Isip nga konti.
Ano ba kayo kini, Bapte? Ano ba kayo kini?
Wah, kilwan.
Sino ba rin? Sino ba kayo kini?
Ano? Ya, kuha yung kilwan eh.
Hindi tayo makaakyat eh. May mga ginagawa sila. Ayan, dito tayo aakyat mga katrabaho. Para makita lang ninyo kung paano, ano, napakatibay niya, oh, mga katrabaho. Hindi siya, ano, oh. Tibay niya. Pag naikabit na yung mga blocks ko. Ayan, oh. So, black screw. Dati ginagamit natin dito yung ano, double clip, no? Pagkakaiba lang nito, medyo mas matrabaho siya mga katrabaho sa double clip. Yan, ang gagamitin mo lang na black screw dito, yung uno media. Kasi pag gumamit ka ng uno, hindi siya abot mga katrabaho. Kukuto siya, no? Expert na si, ano, si Mr. Bulakte sa paglalagay ng mga paring, no? Yung screw. Mga trabaho.
Wala ko pa kay Pako naman abuta pa ngayon, nakaluta mo.
Ayan, no? Ang galing ni, ano, ni Mr. Bulakte.
Ano ba?
Pero sagad may karipotang kayo.
Ya, kaya.
Para kakalog.
Ano kini? Ano siya?
Kakalog yun po. Eh, masagad tami ito, may laban. Gaano balok to may tami ito na. Potang ken, uling kuto ya siketang kayo. Tapos dun sa may biga, lagyan mo ng nakaiskwala na konti para didikit siya dun sa wall. Nakakatrabaho.
Yung isa, lagyan mo na bago mo ikabit. Ah, linilayout ni Boss T yung ano. Okay, maya-maya ay balik na tayo ng Arayat. Bibili tayo ng materialis na bakal ang gagamitin nila doon sa kupang, doon sa ginagawa nila. Doon sa binabakuran kay ano, Nanay Tita, ano pangalan no? Tita Chona. Ayan, doon sa ginagawa. Ayan, shout out po. Ayan, nasa Magalang na tayo. Oras natin ay 1:30 ng hapon, mga katrabaho.
Ito sa kaya naman ba?
Kaya susukatan mo na. Ayan, hinuhulugan ni Jay yung ano, paglalagyan ng pin light na ano. Yung dito ron, plain lang to, no? Yung kisame rito, no?
Ano itong luting yan?
Tapos si Ron Ron, ayun, nagtatabas na, nagka-cutting ng ano, double paring.
Luting yan.
Ay, caring,
Ano nga kita ko?
metal paling, no? Ayan. Layout.
Marami po design yung ginagawa namin.
Ha?
Maraming design.
Tinignan niya kung nasa eskwela. Ang diferensya ang ano daw, ang ano niya, nasa 2 cm. Kaya halos ganun lang yung ano, mga katrabaho. Hindi na ano, hindi na masyadong makikita yon.
Ang pera naman yung uno kemba.
Hatiin mo na lang yun.
Uno.
Para ano.
Ano yung uno kem?
Ayan, hatiin natin yung diferensya niya, mga katrabaho. PVC, ibalo mo na lang. Bako na. Atasali ko na karon.
Wala ko na boss karen.
Wow.
Resibo.